Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, Matt Vlog, Ate Bing Batingber, Idol Marvin Malveran, kay X P G Secret Files, maraming salamat Idol, kay Lilibit Tumagi, sa bago natin na mga member, kay Tita Jean K. Perez Mikroki at Maricel Arangco. Shoutout din kay Toren and Fior Prince, kay Maricel Nakil, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Balak ng kanilang grupo na magtatanong doon sa mga ito. Baka sakaling may nalalaman ang mga ito tungkol sa pagkawala ng dalawang magsasaka. Ngunit bago pa muling makausad ang kanilang grupo, biglang nakakaramdam ng presensya itong si Tatay Buka doon sa kanilang likuran. Pati pa nga sina Carlo at itong si Ronron nararamdaman din ang biglang pagsulpot ng mga nilalang doon sa kanilang likuran. Agad na napalingon ang mga ito at nakita nila doon sa kanilang likuran ang dalawang matatandang babae at dalawang dalagita na hindi nila malaman kung paano napunta ang mga ito doon sa kanilang likuran. Ramdam din agad ng mga ito ang lakas ng presensya ng mga nilalang na iyon na mabanaag mo na hindi iyon mga normal na tao. Matalim ang pagkatitig ng dalawang matatandang ginang sa kanila. Agad na tanong ng isa, "Ano ang ginagawa ninyo sa aming lugar sa ganitong oras?" Buong pakumbaba naman, nasagot nitong si Tatay Buka doon sa mga ito. "Pasensyahan niyo na ang aming ginawang paglapit dito sa lugar ninyo. Mayroon lamang kaming hinahanap ng mga kabaryo na nawawala. Kagabi pa nawawala ang mga ito at masama ang aming kutob na maaring wala na ang mga iyon.
Ngunit sinubukan pa rin namin na hanapin at umaasa na kahit ang kanilang mga bangkay ay mabawi namin para na rin sa kanilang mga pamilya. At nandito kami para makapagtanong-tanong. Hindi kasi namin inaasahan na mayroon pa palang mga nakatayong bahay dito sa lugar na ito. Wala kaming masamang pakay. Gusto lamang namin na makapagtanong. Baka sakaling may mga nakakita sa mga ito dito sa inyo. Wikang sagot naman ng matandang babae. Ibig bang sabihin galing kayo sa lugar ng Kalaha? Ang maliit na pamayanan doon sa kabilang bahagi ng lugar na ito. Agad naman na sinabi ng mga ito ang tunay nilang pinanggagalingan at dahil naramdaman din ng mga ito na dalisay ang kanilang mga presensya, muling wika ng matandang babae sa kanila. Kung ganon, pumasok kayo sa loob. Mayroon lamang akong dapat na ilahad sa inyo. Nagliliwanag naman ang kanilang mga mukha. Batid kasi nila na sa mga pagkakataon na iyon nalalagay sila sa alanganin batay kasi sa kanilang mga nararamdaman. Hindi pangkaraniwan ang lakas ng presensya ng mga ito. Pinatuloy sila doon sa bahay na nakatayo doon sa gitna ng mga kabahayan. Nang makapasok na mga ito, sa kanila napuna na hindi naman pala ganon karami ang mga bahay na nandoon. Sa tingin nila ni Carlo, mahigit sa sampu lamang ang mga bahay na nandoon sa lugar. Nang makaupo na ang kanilang grupo at matapos na mabigyan ng makakain, agad na nagsasalita na ang matandang babae na nagpakilala na si Tandang Urata. Ngayon, napagtanto na ng kanilang grupo na mga babaylan ang mga ito. Wala silang kalam-alam na sa kagubatan pala ng Kalaha may mga naninirahan na mga babaylan. Matagal na kaming naninirahan sa lugar na ito. Ilang dekada na ang aming panatili dito sa lugar. Ngunit hindi nga lamang kami dumadayo sa mga malalayong lugar. Ngunit alam namin ang lugar ninyo. Alam din namin na may mga naninirahan sa lugar na iyon na katulad ninyo. Tulad din sa lugar ninyo, pinipiste din kami ng mga aswang na naninirahan sa gubat na ito. Ngunit nagawa namin na mapaatras at mapalayas ang mga ito dito sa aming kapaligiran. Ngunit nitong mga nakaraang mga linggo, nakakaramdam na naman kami ng mas malalakas na mga presensya. At batid namin na galing ang mga presensyang iyon doon sa mga aswang. Hanggang sa nakita namin nitong mga nakaraang araw lamang mismo ang kanilang pag-aligid doon sa mga kakahuyan na malapit sa lugar ninyo.
Kaya ngayon malakas ang aming kutob na may kinalaman ang mga aswang na ito sa pagkawala ng dalawang mga kabaryo ninyo. Hindi pa namin alam ang kanilang pinagtataguan o kinaroroonan, ngunit sa tingin namin, malapit lamang ang kanilang tirahan doon sa lugar ninyo. At isa pa, maaaring hindi lamang mga abwak ang mga aswang na nandoon. Mukhang may mga kasamahan pa ang mga ito na galing sa ibang uri na angkan ng mga aswang. Kung kinakailangan ninyo ng tulong, magsabi lang kayo. Kailangan natin na magtulungan para mapalayas na ng tuluyan ang mga demonyong iyan. O mas maganda kung mapatay natin ang lahat ng mga ito at nang makamtan natin ang tunay na kapayapaan. Sinang-ayunan naman nila ni Tatay Buka at tinanggap ang inialok na tulong ng mga babaylan. Ayon pa sa mga ito, maaaring may mga kasamahan ang mga abwak na mga gabunan o mga saltik. Kaya gano'n na lamang ang kanilang lakas loob na muling mamimiktima. Ayon pa sa mga babaylan, bukas na bukas din bibisita ang mga ito doon sa kanilang lugar. Total, napag-alaman na nila ang kanilang tinitirhan. Wala nang dahilan para patuloy nilang itago ang kanilang pagkakilanlan. Umalis naman agad ang kanilang grupo sa lugar ng mga babaylan at tinungo ang sinasabi ng mga ito na maaring tirahan ng mga aswang. Umabot din sa mahigit sa isang oras ang kanilang paglalakbay bago narating ang lugar na iyon. Unti-unting nararamdaman na nila ang presensya ng mga kampon ng kadiliman. Kaya wika nitong si Tatay Bukas sa kanila. Mukhang kinakailangan na natin na mag-iingat. Mukhang malapit na tayo sa kinaroroonan ng mga demonyo. Hindi pa oras ngayon para labanan natin ang kanilang pangkat. Alam natin kung gaano sila kadami. Kailangan muna natin din na tiyakin ang kanilang mga pagkakilanlan at makilala natin ang mga sinasabi ng mga babaylan tungkol sa mga kasabwat ng mga abwak na ito. Baka ang grupo na ng kulto ang mga iyon. Matapos lamang iyon, nakataas na ang kanilang depensa at muling sinubukan ng kanilang grupo na libutin ang lugar hanggang sa makita na nila ang mga kabahayan na nakatayo doon sa gilid ng malawak na sapa. Nasipat nila ang maraming bilang ng mga kabahayan, ngunit ilan lamang ang mayroong nakasindi na mga ilaw ng lampara. Langhap na din nila ang kakaibang amoy na galing sa mga ito. Sobrang napakabaho na umabot na sa puntong kamuntikan ng mapasuka ang iilan sa kanila.
Bukod sa mga naamoy nilang nakakasulasok na baho, nakakaramdam na din ang mga ito ng kakaibang mga presensya galing sa mga kampo ng kadiliman. Nagpasya ang kanilang grupo na lumayo na sa lugar na iyon bago pa sila maramdaman ng mga aswang. Agaran na naglalakad ang mga ito doon sa kakahuyan palayo. Ngunit hindi pa tuluyan na nakakalayo ang kanilang grupo. May nasipat silang dalawang mga nilalang ang nakaabang sa kanila doon sa unahan. Masama agad ang hinala nitong si Tatay Buka. Kaya agad na inaabisuhan nito ang mga kasamahan tungkol doon sa mga nilalang. Wika din agad nitong si Carlo na sa mga pagkakataon na iyon nandoon sa unahan ng kanilang hanay. Tatay Buka, sa tingin ko, kakaiba ang uri ng mga nilalang na iyan kumpara doon sa mga naninirahan sa kabayan doon sa unahan. Kaya kunot noo na tanong nitong si Tatay Buka doon sa bata. Hindi naman lingid sa kanilang kaalaman na sa kanilang lahat mas malakas ang batang si Carlo. Kaya kahit na itong si Tatay Buka ang tumatayo ngayon na namumuno sa kanila, dahil na rin ito ang pinakamatanda sa kanila at sanay sa kagubatan, si Carlo pa rin ang kanilang pinaniniwalaan. Ano ang ibig mong sabihin, Carlo, na hindi mga aswang ang dalawang nakaabang sa atin ngayon doon sa unahan? Sagot naman ng bata. Tama po kayo, Tatay Buka. Hindi po mga aswang ang mga iyan. Ngunit kung may gagawin ang mga iyan na masama sa atin, hindi pa rin ako magdadalawang isip na patayin ang mga ito. Matapos na masabi iyon ng batang si Carlo, muling naglalakad na ito papunta doon sa unahan. Kaya napilitan na din ang mga ito na sumunod doon sa bata. Ngayon na nakita nila na parang hindi nababahala ang bata doon sa dalawang mga nilalang na nakaabang sa kanila, sa tingin nila ni Tatay Buka, mukhang hindi banta ang mga iyon sa kanila. Nang makalapit na ang mga ito doon sa mga kakahuyan, kung saan doon nagtatago ang dalawang mga nilalang. At habang patuloy na naglalakad ang mga ito, wika ng batang si Carlo, "Huwag na kayong magtatago pa sa likod ng mga puno ng kahoy dahil alam ko ang presensya ninyo. Huwag ninyong hintayin na ako ang gagawa ng paraan para mapalabas kayo sa inyong mga pinagtataguan." Napatitig naman sina Tatay Buka sa bata at napangiti na lamang itong si Ronron dahil itong si Ronron ang saksing buhay kung paano lumaban ang bata at kung gaano ito katapang. Kaya nang mapatapat ang mga ito doon sa pinagtataguan ng dalawang mga nilalang, kusang lumabas na ang mga ito at nagpapakita sa kanila.
Madilim man ang buong paligid. Ngunit dahil maliwanag naman ang buwan na lumusot ang sinag nito doon sa mga kakahuyan, nasisipat pa rin nila ang mga hitsura ng mga nilalang. At dito pa napagtanto nitong si Tatay Buka na mga nilalang na mga oranggutay ang mga iyon. Kahalin tulad ito doon sa mga kakayahan ng mga aswang. Ngunit ang natatangi nilang kakayahan, kaya nilang gayahin ang hitsura ng sinuman na nakakasalamuha na nila. Hindi nila batid kung bakit nandirito ang mga nilalang na ito at hindi din nila alam na may mga oranggutay din pala ang naninirahan sa gubat ng Kalaha. Agad na tanong nitong si Carlo doon sa dalawang mga oranggutay. Ano ang pakay ninyo sa amin? Kita din nila na nakahawak na ang bata sa kanyang plumingko at handang pumatay na ito kung sakaling magkakamali sa pagsagot ang mga nilalang. Napansin nilang tumawa ang isa sa mga ito. Wikang sagot nito doon sa kanila. Alam namin ang dahilan kung bakit kayo napunta sa lugar na ito. <laughs> Batid namin na hinahanap ninyo ang dalawang nabiktima ng mga aswang na abwak kasama ang mga saltik at grupo ng kulto. Alam din namin ang kanilang mga labi kung saan iniwan ng mga aswang. Tanong muli ng bata na nagdududa pa rin sa sinasabi ng dalawa. At bakit naman alam ninyo ang mga pinaggagawa ng mga abwak? Paano din ninyo nalaman na may mga binibiktima ang mga ito? Magsasabi kayo ng totoo kung ayaw ninyong mamatay ngayon din. Inilahad naman ng dalawang mga nilalang na ang dahilan kung bakit minanmana nila ang bawat galaw ng mga abwak dahil pati ang kanilang angkan napipisti na ng grupo ng mga aswang. Wala silang kapasidad para labanan ang ganon kalaking angkan, kaya napilitan silang lumipat ng lugar. Ngunit patuloy silang nagmanman sa bawat galaw ng mga aswang dahil kapag makakita sila ng pagkakataon, papatayin din nila ang mga abwak. Nang ituro ng mga ito ang kinaroroonan ng mga labi ng dalawa nilang kabaryo, mabilis na sumunod ang mga ito. Ngunit nanatiling nakataas pa rin ang kanilang depensa. Hindi kasi mapagkakatiwalaan ang mga ganitong uri ng mga nilalang.
Mas masahol pa nga ang mga ito kung ikumpara doon sa mga tunay na aswang. Hindi naman naglaon, narating ng mga ito ang malalaking batuhan na nandoon sa gilid ng sapa. At agad na nakita at nakakaamoy ang mga ito ng kakaibang baho. Kakaibang baho na hindi katulad sa mga naamoy nila doon sa kabahayan ng mga abwak. Nakakasulasok ngayon ang baho na parang may mga nabubulok na laman doon sa paligid. Agad naman na tiningnan nila ni Tatay Buka ang mga butong nandoon. At dahil may mga gutay-gutay pa na damit ang naroroon, nakikilala nila ang mga iyon. At patunay iyon na ang mga buto na nandoon ay pagmamayari ng mga kabaryo nilang maaring pinaslang nga ng mga aswang. Mabilis naman na sinakal nitong si Tatay Buka ang isa doon sa dalawang oranggutay. Wika ng matandang albularyo. Magsabi ka sa akin ng totoo at huwag kang magkakamali sa pagsagot dahil hindi ako magdadalawang isip na kitlan kita agad ng buhay. Sino ang pumatay sa mga ito? Isang tanong, isang sagot. Nanginginig naman ang katawan ng nilalang habang nagsusumamo at nagsasabi na wala silang kinalaman sa pagkamatay ng dalawa. Sinabi muli ng mga ito na ang pumatay ay ang mga aswang na abwak at mga saltik. Sinabi din ng dalawang oranggutay na kasama ng mga ito ang grupong kulto. Kaya ngayon, buo na ang kanilang paniniwala na paghiganti nga ang motibo ng mga aswang na abwak at mga kulto. Agad naman na binitiwan nitong si Tatay Buka ang nilalang at muling wika ng matanda. Umalis na kayo at huwag na kayong magpapakita pa sa lugar na ito. Dahil kapag nakita pa namin ang papangit ninyong pagmumukha, papatayin ko na kayo. Mabilis pa sa alas kwatro na nagtatakbuhan ang dalawang oranggutay papalayo sa kanila. Samantalang ang grupo naman ng Sagradong Bantay, hindi na inaalintana ng mga ito ang kanilang naamoy na sobrang napakabaho. Agad nilang pinulot at iniligpit ang mga buto na nandoon at pagkatapos dinala na nila iyon papalabas ng gubat. Sa isip ngayon nitong si Carlo, kinakailangan na naman nilang magdubling ingat sa lahat ng mga pagkakataon. Ngunit ngayon, mas kampante na itong si Carlo dahil hindi na silang dalawa lamang ni Ronron ang lumalaban sa mga kulto at doon sa mga aswang dahil may mga makakasama na sila.
Kahit na may mga saltik pang kasama ang mga abwak at ang mga kulto, sa tingin ng bata, kakayanin nila ang mga iyon. Pagkadating ng mga ito doon sa lugar ng Kalaha, agad nilang inilahad doon sa mga pamilya ng dalawang magsasaka ang masalimuot na mga sinapit ng kanilang mga mahal sa buhay. Naawa man ang mga ito doon sa pamilya ng dalawang namatay na mga magsasaka, ngunit wala na silang magagawa pa. Wika na lamang nitong si Tatay Buka. Wala na tayong magagawa sa mga bagay na iyan. Ngunit sinisigurado ko sa inyo na may mananagot sa lahat ng pangyayaring ito. At simula sa gabing ito, kinakailangan na natin ng magdubling ingat dahil muling nagpapakita na at nagpaparamdam ang grupo ng kulto. At may mga kasamahan pa ang mga ito na mga aswang na abwak at ang mga malalakas na mga saltik. Hindi na biro ngayon ang ating laban kontra sa mga ito.